Ang Magnolia Hotshots ay natalo sa Meralco Bolts sa iskor na 78-76 sa PBA Philippine Cup. Ayon sa mga ulat, bagaman nagkaroon ng late uprising ang Magnolia, hindi nila napigilan ang Meralco na makamit ang kanilang panalo. Si CJ Cansino ang nanguna sa Meralco na may 23 points. Samantala si Jerom Lastimosa ang nanguna sa Magnolia na may 22 points. Maaaring ang mga aral na nakuha ng Magnolia sa laro nila kontra sa Meralco Bolts ay kailangan nilang pagbutihin ang kanilang depensa upang mapigilan ang mga shooters ng kalaban. Kailangan nilang magpakita ng mas mahusay na opensa upang makapag-execute ng sapat na mga puntos. Kailangan nilang gamitin ang mga pagkakataon upang makapagtala ng mga puntos at mapigilan ang kalaban. Ayon kay Coach LA. Tenorio, kailangan ng Magnolia na pagbutihin ang kanilang depensa upang makapagtagumpay kontra sa Meralco. Hindi nakapag-execute ng sapat na mga puntos ang Magnolia sa mga kritikal na sandali ng laro. Hindi nakapagdomina ang Magnolia sa rebound, na nagbigay ng mga second chance points sa Meralco. Nakapag-commit ng mga personal fouls ang mga manlalaro ng Magnolia, na nagbigay ng mga libreng tira sa Meralco. Ang mga kadahilanang ito ay maaaring nag-ambag sa pagkatalo ng Magnolia sa Meralco. At yan ang isa sa mga dahilan kung bakit natalo ang Magnolia Hotshots sa Meralco Bolts sa laro nila kagabi sa Philippine Cup. Kung may opinion kayo about sa ating topic, komento nyo lang sa ibaba ng ating video para mapag-usapan natin yan. At kung umabot ka naman dito, paki-subscribe mo naman ang ating channel para updated ka sa mga bagong upload natin. Yun lamang po at maraming salamat po sa inyo.